Ay, dalawa po yan. Tapos ID ko po. Valid until yun. Matagal pa naman. Tapos, deed of sale nung aming unang may-ari na close.
Mm.
Tapos open ko po, two copies. Papa-transfer ba niya?
Hindi pa, papa-transfer mo na ba sa'yo?
Hindi, ah, sa, sa ano po, sa registration na. Yung, di ba 7 yan, sa July mo na siya. Kung gusto mo, pwede.
Oo, para isang anuhan na lang 'no?
Pero yun naman ay okey din kahit bumili.
Mm, okay lang.
Just in case na magsawa ka.
Oo.
Ibebenta mo ulit sa akin.
Mm.
Hmm, hindi sa akin na ibi eh, kukunin ko na yung kulang niya.
Di ba?
'Di ba yung kalahati, ako na magbabayad dun.
Ibenta ko ulit dito.
Hindi, pwede naman, di ba? Ibebenta mo ulit sa akin.
Ah, pwede.
Ba- Bibilhin ko sa'yo. Hindi nga lang yung presyo.
Oo. Kasi siyempre ano, eh, depreciated, eh.
Oo. Pero syempre, bago ko mauna sa kanya muna.
Nagamit na, eh.
Kasi bibili niya eh.
Oo.
Ayun naman.
Pero hindi ko na ibebenta sa'yo yun.
Bakit? Gagamitin mo?
Siyempre akin na yun, eh.
Hmm, bagay. Yun lang. Tapos, ano.
Mm.
Pero mag ahente ako sa'yo, ah.
Oh, may photocopy. Pag aalis ka, may photocopy na doon sa booklet.
Opo.
ORCR. Huwag mo na dadalhin ko sa bahay na to, ha?
Oo.
Huwag baka ma-misplace mo eh.
Oh, dito na sa
Ayan po yung aming Mitsubishi Mirage na hatchback na ano,
Kasi pag wala ORCR na
Mm.
na matic
Laging
Lagay ko na sa bag ko.
GLX.
dapat meron sa
Nakuha po namin ng Sir, magkano natin nag na-deal?
hindi pwede sa cellphone na ako
285.
285.
Ah, 285 po. Sir, salamat sa magandang deal.
Teka, wala pang bayad, eh.
Teka, di wala pang bayad.
Ah, uh, hindi, ayun na.
Wala pang bayad, aba.
Magbabayad na. Nasa kanya na yung pera eh.
Magbayad muna kayo.
Wala, 300 'to, eh. Bawasan ko lang ng 70.
Pag.